Narito ako sa masukal na bahagi ng aming area para mag-spray ng pandamo na tataniman ng mais. So, ganon. So, dahil mag-spray tayo, syempre meron tayong dalang nito. Tapos, ito para sa mukha. Tsaka meron din tayo ito, oh. Oh. Syempre, para ano sa init. So, yun guys, ngayon sisimulan natin mag timpla ng gamot.
Wow.
Hintayin lang natin yung panghalo. Tara guys. Gagamitin natin na spray can. So, yan, may takip siya. At ito naman, ayun yung gamot na gagamitin natin at hihintayin lang natin yung panghalo dyan. So, huwag natin patagalin to guys. Ito nga pala guys yung gagamitin natin pang spray sa ano sa sa kugunan. So ngayon, titimpla na natin ito. Buksan natin. Wala pala akong ano sa kamay, di ba ma?
Dapat may sapin ka nga.
Gawin niyo po. Ginakamay ko lang kasi ito. Ano kasi ako guys, malakas na nila lang.
Hmm.
Pila na nga ito ma?
Isang lata.
Ayan, magtatakal tayo ng isang lata. Tapos, ibubuhos natin. Tapos, nakasuot na tayo ng ano, para protection tayo. Tapos, ngayon guys, tapos na tayo maglagay ng tubig. So, takpan na natin siya. Tapos, siyempre, umiinumin natin para mahalo. Mahalo na maganda. Ayun guys, dito nga pala yung area. So, tara!
Wow.
Ayun guys, ngayon malapit natin maubos yung isang tangke. Kunti na lang yung laman. Pagdating doon, magtitimpla naman tayo. So, ubusin natin.
What? No!
Wow.
Yan ngayon guys, pangalawang timpla na tayo. Ito nga pala yung abono na gagamitin natin.
Wow.
Isang takal.
Isang sardine.
Sarap siguro to inumin.
Nani?
Oh? May kulay. So, lagyan natin siya ng tubig.
Okay, let's go.
So yun, maraming salamat nga pala guys sa mga nanood. So sa pakisuportahan nyo ang YouTube channel ko. Yan lang guys.